Sana namin gustong gawin, ang dami sana namin gustong puntahan. But it's been raining in Korea, hindi ka ba nilalamig?
May lyrics.
It's been raining in Korea, basang-basa ang aking puwet.
Alright!
Kasi basa yung upuan.
Ay, basa nga.
Di ba? Basa yung upuan.
It's wet. My puwet is wet.
Make me sweat.
Aking puwet.
Eh.
Uy, tama na. Puro kayo puwet.
Oh, ito, puwet. Isa pang puwet. <laughs> Medyo sad kami kasi ang dami sana namin gustong gawin. There's a hot dog. <laughs> Yes, hot dog.
Hot, yes. Hot, yes.
Oh.
Patingin nga na hot.
Eh, patingin ng hot, patingin ng hot, patingin ng hot. Hot, eh.
Ayun na, huwag mo itapat sa akin.
Hot dog, hot dog, hot dog, hot dog. Hot dog, eh.
Ano yung hotdog?
Eh, isang hot dog. Eh, eh, eh.
May hotdog sa Henry Beach yun.
Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Ingat. Ingat kayong lahat. Action, action talaga. Action star.
I love this humor. I love the humor.
Dapat dinala natin yung karaoke na ano yung kay Justin.
Oo nga. Yun na lang pala ginawa natin.
Kumain na ba kayo? Yes, kumain na kami.
Ganun sa kalsada.
Nasaan ba, Justin?
Nasa Manila.
Ba't lagi mong dala? Ano ba? Ma...
Malaki-laki din yun.
Hanap ka nila, pre.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Ano?
Char.
Char.
Saan si Cyan? <laughs> Si Cyan yung hinahanap.
Nagsiswimming po siya ngayon.
Ayun po, yung barko. Ayun o, ayun yung nakatayo sa taas ng barko. Ayun po si Cyan, no?
Ayun o.
Kita niyo, oh. Yung blush on niya kumalat na sa buong katawan niya.
Paano ba?
Si ate ko, naglalaro na naman siya ng ganda-gandahan. In Ayan.
Beautiful day.
There, oh. Ganito ka nga, oh.
Go there.
Oo na.
너의 기억에서 내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Oh, iba naman. Beautiful my love.
Bahay namin maliit lamang.
Puro tayo na lang. Bigay mo na ulit sa kanila.
Busy eh. Uy, pwede kaya abot natin to? Abot kaya natin to sa ano?
Ano? Bakit?
Abot natin sa random stranger.
Lah.
Sila yung mag-live. Iwan ko na lang tong cellphone ko.
Sa buhay ko.
Ay, okay na. Okay, pwede na kaming magpaalam sa inyo, guys.
Pausap, pakausap mo muna silang dalawa.
Paalam.
Bye, guys.
Tayong dalawa'y para sa isa't isa.
Paalam.
Paalam po. Goodbye.
Bye-bye na.
Eh, Pompiang.
<laughs> Uy.
Ito oh. Ah, bakit? Alam mo ba yung Pompiang?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Pompiang yung ganun sa tenga. Pompiang yun eh.
Ah.
Hello.
Ay, iba yung... Ay, Justin, talaga.
<laughs>
Ay, nako po.
Kasi yung tinuro nyo sa akin, hindi ako na-inform.
Di ba movie yun ni F P J, yung Pompiang? Dudugdug, susuntukin niya sa mukha, dugudugudug, tapos Pompiang.
Ay, ganun, ganun. Dug, dug, dug. Tapos may dalawang takip ng basura. Puring.
Hindi, kamay lang.
Ah, kamay lang.
Kamay lang. Ito naman, may takip na basura ka talaga.
Ganun yun sa akin eh.
Magawa ka na naman na. Ay, ang gigigil na ako.
Yang sa likod natin.
May, may gusto ba kayo sabihin? Ito sila. Justin, Stell, at Pablo. Happy Friendship Day po sa inyo. Meron palang ganon?
No, no understand. No understand.
Oh, no, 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 no. No understand. Oh, yeah. Justin eh. Uh, Korean eso.
네, 맞아요.
Korean? 네, 맞아요? Yeah.
저는 아, 한국 사람이에요.
나? No. 아, 한국 사람이에요. 어, 잘했어, 잘했어.
Chacharap.
나 친구는 필리핀 사람이에요.
Justin. 음. 예, 예. 네, 맞아. Ang sweet ng Justin. Oh, sweet daw kayo.
어, inggit.
Ba't kamukha niyo ang future ko?
Sumima sir. Sumima sir.
Opa. Lego pa. Lego pa. Ito, join my team. Ito sila.